Dahil sa banta ng pagbaha sa mga low-lying barangay ng lungsod tuwing tag-ulan, muling pag-aaralan ng Cotabato City Council ang planong dredging project sa Rio Grande de Mindanao o Bucana River. Noong nakaraang taon pa sana ang planong dredging pero di ito pumasa sa dating sanggunian. Kung matatandaan, Mayo nakaraang taon ang humingi ng authority si Mayor Bruce Matabalao sa nooy seventeenth Sanggunian para pumasok sana sa Memorandum of Agreement sa gagawing dredging project sa lungsod. Magiging partner ng City L G U sa proyekto ang Cotabato City Bar Mining Corporation o C B M C para sa flood control and dredging project. Maraming mga konsehal ang hindi pumabor sa planong ito noon at maging ang ibang mga barangay officials ay tumutol din kaya hindi na isakatuparan ang proyekto. Una nito ay naging laman ng privilege speech ni Councilor Attorney Anwar Malang ang pangangailangan na linisin ang Bucana River dahil sa banta ng pagbaha. Kaya hiniling naman ni City Councilor Florante Formento na muling pag-aralan ang dredging project. Lumalabas din sa ginawang Geologist Reduction and Resiliency Program ng C B M C na may pangangailangan na ng dredging activity sa Bucana River dahil bilang gateway ng tubig mula Liguasan Marsh at Pulangi River ay apektado ang lungsod tuwing bumabaha. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.